ayan dumating na tapos pa so, na lang oh so, about is <coughs> to kalahating kilometro Aww. yung o para maka kain kami ng kabsa yan yung ilaw na yan diyan kami kakain Sampu kami lahat sug mga kapatid kamsa <laughs> naman kami para may naman ayun yung matam yan malapit na makakain namin ng kabsa may iba naman ang panlasa sa dila dito na kami sa matlam guys dito na kami pagkain Ang daming mga ibang lahi. Oo, oh, dito kami ngayon sa dito. Uh, ayan mga, mga sudani. Ibang lahi. Ayan mga traffic pa ramen taw. Ah. Sowala na. Na. na 'yung plastik 'o. Oh. Nagsahing pa daw, 30 minutes pa, nagsaing pa eh. Ayan, dumating na. Tapos, wala na lang. No, dami oh. Lala. Lala, Bas kamsa kamsa ada bas kamsa unus mas. Ewa tama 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 lima. Tato. Isa tap. Tama lima lima. Lima tama. Tama lima lima. Kira tu kamu kamu. Tiga ni dah ni. Tim dah yan ilan Inan pun Jib jib. Ada unus. Yan, ilan yan? lima. Ang dami. Banat na natin na. Banat, banat. banat, banat, banat. <coughs> Jib lemon, lemon. baik lebih tu lebih lemon lemon, lemon. Vai é ver é may tumayo na guys may tumayo naibit yun dyan eh Ayaw pa, palabi. <laughs> ano par? Kaya pa par? <laughs> <laughs> Para magtitimbang tayo mamaya pa. <laughs> Titimbang na. <no? laughs> ah, uh, bisulit. Sulit yung gain namin. Busog. bayaran na, bayaran 31863 di sais hindi para sa rin sabaka sa <coughs> yun ang kami guys take this is size kami 16 real